Good evening, good evening, good evening. Start na ang ating snow dito sa Pembrokeshire.
Ay, bakit wala?
Kapal, kapal na siya. Start pa lang ito. Mukhang pupuno kaya ang sako ko nito. Punuin ko yung sako ko eh. Hmm.
Diyan oh, sa gitna kape.
Kapal na oh. Pwede na mag ano, maghalo-halo dito. Hmm, pwede na maghalo. Ha? Pwede na maghalo-halo eh. Oh.
Yan, one.
Gani.
Ba? Pwede na yan. Pwede na yan.
Isa pa.
Fine kayo nga pagka-crush.
Pwede na yan oh.
Two.
Lagyan ng sibuyas, bawang, luya. <laughs> Sibuyas. Halo-halo. Halo-halo na yan. Pwede na yan. Sibuyas, bawang, luya. Oo, diba? Mm. Diba? Hindi pa masyadong makapal kasi ano. Ah, nag-start pa lang eh.
Malakas na, oh. Ilan pa?
Nag-start pa lang ito. Kaya hindi masyadong makapal. Nag-start pa lang yan. So after mga siguro bukas ng umaga, medyo makapal na yan. Diba? Pauwi na rin kami. Dito ka lang hanggang mamayang umaga. Ikaw, ikaw yung uh, ano yung sasakyan?
Isamahan nyo kasi ito para ano, akala ko pagdulas ba.
Hmm. Hindi naman madulas kasi may kasamang ambon eh. Pero siyempre, ingat ka rin ah. Hmm. Call now. Uncle Botyok, guhit ko yung pangalan mo dito ha.
Sabi nga ni Angelo, grabe na.
B. Yan. Guhit ko yung pangalan mo dito. Para makarating sa United Kingdom yung pangalan ni Botyok.
nine eight five six.
Botyok. Ano yun? Yan. Botyok. <laughs> Ayan na. B. Botyok. Ayan na, mayroon ka ng ano, souvenir. <laughs> Mayroon na akong panglaban sa taga Switzerland. May ayos kami, mayroon kami ditong ano eh. Di ba? Kaya start pa lang yan. Mamaya nito sigurado. Yan yung mga sasakyan nilang kapal-kapal oh. Yan, ito naman yung sasakyan natin oh. Uy, lubat. Kapal na.